Panibagong araw, panibagong vlog! Welcome na naman ulit sa ating channel! So at dahil linggo ngayon, kaya ayan, maaga tayong nagising at nag-asikaso dahil magsisimba na naman ulit kami. Kami pala dalawa ni Ate Drombi yung magsisimba. At dahil pang bendita ngayon ng lukay guys, wala kaming dalang kalukay-lukay no. Kaya ayun, nagpaano na lang kami doon sa simbahan. Buti na lang talaga doon sa simbahan ay may nagtitinda doon. Kaya ayun, bumili na lang kami doon at doon tayong mag ano, magpa bindita ba ng lukay, kaya hindi naman kailangan marami yung ating dalhin. Ang importante ay nagsimba tayo. So at dahil nilalamig nga ako kanina pagkatapos kong maligo, kaya ayan, nag-jacket na tayo no. At terno-terno pa talaga kami ni Ate Drombi dyan dahil meron din siyang ganyan, black yung sa kanya, kaya sinuot niya rin para couple-couple daw kaming dalawa. Syempre wag natin kalimutan mag-skincare kada buntag, charis. So, syempre, yung ating gamit dyan, Hamisan product. So, ayan, nilaglalagay talaga ako ng marami pag umaga guys. Naglalagay ako ng maraming sunblock, no? O, ayan, patak-in-tuck-in pa tayo ng ating jacket para signgon, sexy ko, no? Hi, charis. Balitaw guys, no? Ayan, para maipit yung ating buyay at para hindi maano yung ating buyay ba, hindi ma-expose ba. Kaya ayan, naka-tuck in tayo ng ating jacket para hindi halata na buyayon, <laughs> charis. Buyay talaga, hindi belt bag, charis. <laughs> Balitaw guys, no? So ayan yung ating O O T D, O O T D for today's video. Ayan si Alter, gising na siya guys at hindi ka namin isama niyan. Kasi makulit yan si Alter doon sa simbahan eh. Ang dami pa namang tao doon ngayon dahil nga pampindita, di ba, ng lukay. Kaya kami lang talaga lagi ni Ate Drombi napunta doon sa simbahan at nagsisimba dahil si Alter ay mainipin yan siya pag nakaupo or parang mainaantay ba. So ayan yung ating O O T D, no. So ayan pa, insert insert para signon ko no, sexy hay ang inyong inday, charis. <laughs> Nandito guys, so ayan, at nandito na nga kami sa simbahan at nagbili lang ako ng dalawang ano yung lukay ba. Lukay yung tawag yan sa Bisaya, bahala kayo kung ano yung tawag sa inyo. Basta sa amin dito lukay yan. O ayan, at maraming ang tao, o napakadaming tao guys. Tingnan mo, at buti na lang talaga ay nakaupo kami ni Ate Drombi, no? Kasi kanina nung nagbindita ay inuna yung muna yung pagbindita. Ako yung nasa labas at Ate Drombi yung nasa loob, kaya pinaupuan ko talaga sa kanya yung aming upuan para pagpasok dito sa simbahan ay makaupo tayo dahil napakadaming tao. So fast forward na tayo at dumaan nga kami dito sa ukay-ukay dahil sabi ni Ate Drombi may magaganda daw ditong ukay-ukay, kaya ayan na ba, nakapili si Ate Drombi ng dress.
Tapos, ayun, nakabili nga kami dalawa, tag-isa kaming dress. Tapos Ate Amshi binilhan na rin namin. At pag-uwi na pag-uwi ko nga dito sa bahay at dahil wala tayong tagalinis ng ating kuko dahil may sakit, kaya ayan, paniguro na lang kita paglimpyo <laughs> natin kuko para bukas sa recognition, ay, ay recognition ba yun? Graduation. Ayan, at malinis nga yung kuko natin. At so hindi ako nakontento sa aking kuko, no, at nainis pa ko talaga kanina dahil pagkatapos kong mag cutex ng aking kuko kamay ay napakadaming hugasin doon sa aming kusina, kaya naghugas ako at nasira talaga yung aking cutex sa aking kuko, kaya nainis talaga tayo.
Sa dahil
Dahil yung mga bordagol dito sa bahay namin ay nagsialisan sila, pumunta sila sa kinibutan at nag-swimming sila, no. Kabilang yung mga natira dito sa bahay, yung mga babae lang. Tapos ayun, pagkatapos ko kumain pananghalian, galing kami sa simbahan. At pagtingin ko doon sa aming kusina, katatapos ko lang pa naman doon na mag-cutex cutex sa aking paa at saka sa aking kamay. Tapos ayun, naghugas ako dahil nga nainis ako at nililinis ko nga yung aming kusina doon. Kaya ayun tuloy, nasira tuloy yung aking cutex, no.
At
Dahil ako lang naman yung nag-cutex sa aking kuko at saka sa aking paa at hindi talaga ako kontento dahil pangit yung <laughs> pagka-cutex guys, no. At pagpunta nga namin doon sa Paranas, nag-ikot-ikot nga kami doon dahil mayroong bagong salon na bukas doon dyan sa town mall na iyan. Kaso lang ay magsasarado na sila, magpapalinis sana ako ng kuko. Kaso lang magsasarado na daw sila dahil kanina pa daw umaga ay nakapila yung mga nagpapalinis ng kuko, nagpapagupit or nagpapabeauty ba doon sa salon na iyon. Kaya ayun tuloy, wala na. Si Ate Drone B na lang mamaya yung ating paanuhin, paulitin ko yung pagpa-cutex ng ating kuko. At dahil nainggit si Ate Amshi sa dress ni Ate Drone B kanina, kaya ayan, bumalik kami dito sa aming pinag-ukay-ukayan ni Ate Drone B at gusto rin magsu- magsukat-sukat si Ate Amshi at namili din siya ng mga dress. Kaso lang wala siyang may napili na dress kaya napunta siya sa pantalon. Kaya ayan, nagpili na siya, no. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Thank you for watching. God bless us all. Bye!